Ito ay Jaboticaba or Brazilian Grape Tree. Alam nyo ba, ito ay anti-cancer na fruit dahil mayaman ito sa antioxidants. Ipakita ko lang yung itsura sa loob kasi maraming nagsasabi na lumboy o duhat ito. So ganyan yung texture ng loob niya. Parang maliit na kaimito. At ang lasa niya, matamis, parang ano siya, mix na mangosteen at saka kaimito. Ayan, may seeds siya. Yung seeds niya, parang santol, yung hindi natatanggal yung flesh doon sa seed niya. Parang mix na kaimito at mangosteen ang lasa nitong kanyang white flesh. At itong kanyang skin, medyo mapakla yung lasa nito. Kaya karamihan hindi nila kinakain. Pero hindi dapat i-disregard itong kanyang skin dahil nandito yung kanyang pinaka-nutrients. Ito ay rich in anthocyanins, isang uri ng antioxidant na maraming health benefits sa ating katawan. Itong anthocyanins ay nakukuha lang natin sa mga dark colored na fruits and vegetables kagaya ng grapes, blueberries, at saka yung mga purple na gulay kagaya ng purple cabbage, purple okra. Kaya sinasabi nga ng mga doktor, the darker the color, the better daw yung nutrition. Ang isang way ng pagkain nito, isubo mo lang ng buo. Tapos spit out lang yung seeds niya. And then kainin mo na lahat, including yung kanyang skin. So pag nginuya mo yung skin, medyo mapakla. Pero kung gusto mong makuha yung kanyang sustansya, kailangan mo itong kainin. Kumakain ako ng skin niya, pero hindi lahat. So, pag ganitong isang bowl, yung 1/3 lang nito, kakainin ko yung skin niya para makuha ko pa rin yung sustansya niya. Pwede mo ring isubo ng buo, tapos spit out mo yung kanyang skin and seeds. So, kapag namumunga, talagang hitik na hitik yung puno. At tumutubo yung bunga niya mismo doon sa trunk. Parang ano, lansones style yung kanyang pamumunga. Maganda itong itanim sa backyard dahil maliit lang yung puno, tapos marami pa kayong mga sustansya na makukuha dahil very high in antioxidants itong fruit na ito. Kaya tinatawag itong superfood.